Hunting pa tayo ng talaba dito. Ito oh. Ayun, di ba? Kumatas-katas na siya. Baka matanggal yung kuko ko. Oh, taba. Kakainin ko siya. Ang taba. Tatabi lang natin. Doon kakainin ko yan mamaya. Ito pa oh. Ang tataba. Aray. Wala kasi akong dalang kutsilyo. Oh. See? Oh, andun siya sa loob. Kita nyo? Ayan oh, taba. Sarap niyan. Ang daming talaba. Ito pa oh. Ang galas.
Ang dami ah.
Oh, diba? Ayan. Ang daming talaba. Marami, be. Basta marunong ka maghanap. <laughs> Makikita mo. Ayun ba, oh. Yun, talaglag. O, diba? Ang taba. Yan, oh.
Ano yan? Lulutuin pa?
Hindi na kinakain ang hilaw nyo.
Huh?
Oh, masarap yung talaba. Ang mahal kaya nito. Oyster. Sarap. <laughs> Nakakamiss yung lasa niya. Sobrang sarap.
Dami.
Ayan oh, kumpulan sila oh. Kung may kutsilyo lang, mabilis to eh. Wala akong kutsilyo.
Ayun tayo sa kabila.
Ayun oh. Ganito siya, be.
Ayun tayo. Hindi yun.
Oh, mga talaba din yan.
Oh?
Dami nga eh. Durog na, sayang. Ito isa. Ito. Oh, di ba? Ang sarap niyan. Oh.
Uwi ko kaya to. Yan. <laughs> Sabi ko ng talaba.
Tara na raw.
Ay, sandali, kainin ko lang to. Oh. Kita nyo yan? <laughs> Ang taba. Ang taba ng talaba. Wait lang, kainin natin. Sayang.
Kaya na ako, te. Tatalon pa ako dyan. Te, sis muna, te.
Ah. <laughs> Sige. Ang sarap. Bye. Salamat po. Yan oh, lalaki. Ba? Uwi na ako. <laughs> Uwi na tayo. Thank you, Real Quezon.